Yan mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O kahapon di tayo nakalusong sa Ortiz, gawa nung oras na. 10:30 pasado na, kaya di na tayo nakalusong ng Ortiz. Sa alanganin na ipaglusong natin. Saka ano natin noon, nagpapaano ng pampapagawa yung ano, yung si Kuya Junior. Nag ano sa atin ng bandang alas 9, nagchat or nag-text, nagpapadala nga ng pera na pampagawa doon sa makina ng power tiller. O ginawa natin, o naisip nga natin yung ano, yung GCash. O tinanong ko kung may GCash siya. Ayun, pina-GCash na lang natin yung pinapadalang ano, pinapadalang pampagawa doon sa makina. Ayun, nakagatas na rin pala tayo. Ayan, hanggat nagpapahinga ako, iba yung pahinga na ginawa sa akin ni Mrs. Ayan na. Nagsibak tayong kahoy. Wala na siyang pangkahoy. Wala nang panggatong ba? Ayan, kape na muna tayo. Tapos, yung gatas natin naka 12 bote. Tapos, dinagdagan ni ate na 10. Bali, 22 yung bibigay natin kay Ate Daisy. Yun, kape muna tayo bago natin yung gatas. Yun, mga boss. Basta tayong kape. Tignan muna natin. Ito. 22 gin. Yan si nanay. May! <laughs> Di pa napipitas yung kalamansi niya, yung karamihan. O, nagpapabulaklak na naman tayo, wala daw pang ano. May paano yun? Mag-i-spray na tayo. Lumilitaw na kasi ano, yung mga bulaklak ng kalamansi. O kailangan ng makabili ng gamot para may pang-spray. Tignan ko muna yung gatas. Yun, mabasa. Naano na natin yung ano. Natin na natin gatas. Ayan, palusong namin ni Boss Andy. Ayan, bumalik siya. Bakit kaya? Ay, salamin niya. Ay. O ano.
Yan mga boss, sinawagan na natin dyan si, ano, si Magda. Ay, malabong pa naman yung nandito. Yan, tusong na muna tayo. <clears throat> Yan mga boss, dito na tayo sa ano, sa daungan natin, kinakuncheck. Ayan, yung nahingi nga natin piyesa kay Kuya Nato nun, yung puti. Linagay natin talaga yung takip nito. Ay, medyo maano talaga. Hindi natin nalinis pa. <clears throat> Ayan, ito yung ano, shoutout nga pala kay Pare Senji. <laughs> Ayan, di na kinuha yung ano. Binigay niya sa atin tong ano, yung satian mo sa kanya. Magpapalit daw siya ng ano, nung satian yung malapad, yung parang sa air cool. Parang doon sa may makina natin doon. Magpapalit daw siya. Ito, nung pumunta tayo sa kanya, binigay na lang yung satian niya. Ito, ilalagay na natin. Ito na muna ilalagay natin, wala eh. Yung sa atin, ano, pinalitan nga natin ng ano yun, yung satian, yung pinaka-plastic niya sa loob. Nung huli tayo lumusong, bumigay. Dahil luma na rin siguro, lumutong na. Ito, buti, di na kinuha ni ano, ni parang Senji yung satian niya. May reserba tayo. <clears throat> Nakakaano kasi mga boss, walang satian tong makina natin. Medyo masyadong dikit yung ano, yung upuan. Hindi katulad ng iba. Yung upuan nila nasa gawin dito. Yan. Hanggang dito. Kapag nandito tayo, nakaupo tayo, parang libadbaran tayo. Para laging kinakain yung damit natin. Pwede to. Pag open satian siya, maglalagay ka ng ibang upuan. Hindi itong upuan na pinalagay natin. Yun mga boss, palos na tayo. Sakit na ala. Humihigop yung ano natin, makina. Hindi natin makakuha ng isa. Hirap pa rin. Mahirap pa satiin, humihigop. Ayan, kasama na natin si Boss Hardy. Yan mga boss, dito na tayo. Ay! Dito na tayo sa Farm 2. Papatuloy na natin yung pagpatubig. Tapos, pandarin natin yung makina dito. Hanggat nagpapatubig dito, mag-spray tayo ng ano, palay. Ay. Yan mga boss. Kunin muna natin yung hose dito sa gawin ng dulo. Ay.
Gram lang tayo ng ano kay Kuya Jason. Yung maiksi niya. Eh, pinaano niya rin. Gagamitin niya daw. Baka, ay, hindi pala baka. Gagamitin niya bukas. Yun, mga boss. Naano na natin. Yung mga post dito. Nailatag na natin. Yan, paandar na natin yung makina. O si Boss Andy, ayun, makapagpaandar na yata ng makina. Nauna po nakapagpaandar sa atin. Medyo maiksi lang kasi nandun niya. Ha ha ha. Yan mga boss, napaandar na natin. Yan, tingnan natin tubig sa dulo. Saka si Boss Andy. Kung ano, kain na muna tayo. Bago ako pumunta doon sa kabila. Bago makapag-spray. Ay. Ayan mga boss, yung tubig natin. Umpisa na natin dito sa gilid. Ayan. Ayos natin dito. Malabas na rin yung bunga. Ay. Yun nga pala mga boss na ano sa atin na bakit di na lang natin pinalay yung doon sa bana. Ang problema natin doon yung pagkukuha na natin ng tubig. Kapag palay din kasi, yung katulad ng pagpalay, lagi, minsan sa isang linggo din nagpapatubig. Eh wala naman tayong mga hose. Eh yun dito sa may mais dito, hindi naman pwedeng laging na ano, natutubigan. Ano lang naman din. Baga sa ano, hindi naman ganun karami yung, sabi mo mga isang pitak. <clears throat> Hindi naman ganun karami din. Kaya di na rin natin pinala yung nasa banana yun. Ano lang din naman. Baga sa ano, hindi naman din nabasa pa. Oo nga pala, tignan pala natin. Ayun mabasa. Kahit nagkatakas, sa paligi lang naman. Ayan, saka wala naman suso dito dahil nga taas yung sakay kay Kuya Fernan. Ayan. Wala naman suso. Hindi naman nakain ng suso yung palay. Aliko!
Tubigan na to. Kailangan lang ito, hindi na ano yung tubig natin. Hindi na sosobra. Pero pang ano na ito eh, pantubig na rin kay Kuya Fernan. Ayun o, nakakaano naman yung ano, yung ngayon lang naman maselan ito mga boss, ngayong ano, mga 10 araw na siguro yan niya. Kapag inabot na ng 20 days yan, wala na yan. Kahit na ano, pwede na matagasan to. Eh dito sa ano natin dito, sa may mais natin, sa farm 2. Baka sakali, dalawang pagpatubig, itong pagpatubig natin na to. Tapos sa susunod, puro taas na lang. Kasi nasa gawing bana, hindi naman ganong natutuyo. Ngayon lang tayo nagkakaproblema ng konti. Hindi naman talaga totally problema. Ano lang, kailangan lang natin talagang mag-ingat. Dahil yan, kung makikita nyo, bagong sabog pa lang yan. Mga nasa ano na siguro yun, 15 days. Yung palay ni Kuya Fernando yun. Or mga 10 days. Yan mga basa. Punta tayo doon sa kabila. Tingnan natin yung palay natin. Ayan. Tapos na rin pala tayong kumain. Ayan, tumawag si Kuya Jimmy. Nakikibalita doon sa power tiller natin. Sabi ko yun, sa makalawa pa maya ano, makukuha yung pyesa. Punta muna tayo doon. Ayan mga boss, dito na tayo sa ano, Foreman. Punta na tayo. I-spray muna tayo. Tapon na natin yung gasolina. Panis na to, panis! Ayan mga boss, medyo alanganin yung ano, tubig. Pero mag-spray tayo kahit na paano lang. Para kung sakali, kung sa makalawa, doon tayo makapagpatubig. Makapag-spray ulit tayo. Medyo ano, medyo alanganin yung tubig eh. Kahit paano lang. Hindi naman ganong kapulido. Hindi lang mag-ano yung mga maninira. <coughs> Yan, oh, mag-spray na tayo.
Yan, mga boss. Yung ano, nakabawi na rin, no? Nakasabay na rin. Talagang may mga usong kabayo sa ilalim. Ano lang yung pag-spray natin na to? Pantaboy lang para di masyadong kung sa makalawa tayo makakapagpatubig. Para hindi lang masyadong manoy palay. Wala, nandun pa yung mga horse natin eh. Para di lang masyadong matagal bago may spray yung palay. Pero wala naman masyadong ano, maninira. Humahagap lang tayo. Inaagapan natin yung mga maninira. Yan o pala. Lampas tuhod na. 2 buwan. Ano na yan? Buntis na. Ayan na. Halos lampas tuhod. So, nandito na mga boss. Yung palay natin. Mataas na rin. Mataas ng palay yan. Hindi na maliit na palay yung palay natin na yan. Lampas tuhod na. Hanggang binti na yung ano, yung taas. So, sabi nga nila, hindi na maliit na palay yan. Pag lumampas na hanggang tuhod yan, maganda na rin yung ano. Hindi na pangit na palay. Ika nga. Kailangan talaga matubigan. Sa susunod na mag-i-spray tayo. Pupunuin natin ng tubig bago mag-spray. O ngayon, ano lang natin para yun nga, hindi masyadong makapasok yung mga maninira. Mabasa, tapos na tayo nag-spray. Yan. Balikan na natin si Boss Andy dun. Siya lang mag-isang tumitingin doon sa dalawang makina. <clears throat> Maandar yung bonton, saka yung kaligay. Yan na lang natin to. Nakatatlong ano lang tayo dito, karga. Baga sa ano, sabi ko nga, pahapyaw lang. Ay, hindi naman natin talaga in-spray ng todo. Gawa nung walang tubig. Pang ano ba ng mga maninira? Pantaboy.
Mga boss, tinigilan na ng mga uod yung ano natin, ng mais. Matigas na eh. Hindi na makakadadali. Yan, mga dalawang puso. Oh. Tinigilan na yung ano. Medyo malalaki din yung puso dito. Ano mga boss? Lalaki. Laki ng puso. Mga boss, dito na tayo. Sa farm 2. Ayan mga boss, yung tubig. Nandito na. Lipat na natin sa gawin, ano, gawin taas. Ayan mga boss, nakapag-charge na tayo. O na ano pala natin, may dala tayo pa tayo. Eh! Woohoo! O may dala pala tayong power bank sa bag. O buti na ano natin. Lobat yung ano natin, hindi natin dala yung reserva natin baterya. O battery. Ayan, kape muna tayo. Bali, mahigit kalahati na to. Yung pinatutubigan natin. Ito, itong taas na to. Yan, gulod dyan eh. Pinagtatamnan dati ng halaman. So kaya nandito sa gawin na to. Natapos na natin. O, nasa tapat na tayo ng ano yan, ng Voltron. <clears throat> O yan na, nakapanakati na rin si Boss Andy, nakadalawang ano, dalawang bigkis na sakate. Tayo, isa. Kasi mas marami yung inaano natin dito na gulod. Binabantayan natin kaya di tayo nakapanakati. Nakapanakati tayo, nakaisang ano lang tayo, isang bigkis. O kuha pa siguro tayo ng kahit na isang katamtaman na bigkis lang. Pero kape muna tayo. Hapon na rin eh. O yan si Boss Andy, tinignan siguro yung tubig niya. Pumunta doon sa dulo. Siya nagpapatubig nung ano eh, doon sa Kaligay. O pasensya na mga boss, medyo maano yung ano natin dito. Nagpapandar din si Kuya Fernan. Ayan, sabi ko nga, hindi naman ganun ka ano yung problema natin. Nakakahiya nga lang na ano, na matagasan yung palay. <clears throat> Ayan, nagpapatubig na rin pala. Pinaano, para di daw gano'n lumaki yung bitak ng palay. Okay na rin yun. Kahit na ano, at least walang masasabi sa atin yung katabi natin na pinapabayaan natin yung tubig. Tingnan muna tayo tapos kukuha tayo ng ano, isang bigkis na sakate. Mag-aalas 5 na rin siguro niya. Yan mga basa, inaano natin itong ano na to, gilid. Nung nakaraan, hindi gaano nga patubigan to eh. Kaya tingnan mo, kung mapapansin nyo, medyo naninilaw. O kaya yan, inaano natin ngayon. Inuna na natin pinatubigan to kaysa doon sa gawi doon.
<clears throat> Yan, kukuha pa tayo ng ano, sakate. Yan, mabasa. Nagpatay na tayo ang makina. Yan, magpapauwi na tayo. Ayan, nakaapat na bigkis kami ni Boss Andy. Na sakate. Tapos yung mga hiniram nating host kay Kuya Jason, uwi natin. May puso pa si Boss Andy. Yan. Wala nang maiwan. Apat na bigkis mga boss natin sakate. Apat na bigkis. Papauwi na tayo. Ay. Ay, ay, ay. Yun, mga boss, nandito na tayo sa ano, sa daungan. Ito kina Kuya Check. Ayan, bababa lang natin yung mga sakate. Medyo maaga tayo nakauwi ngayon dahil wala rin tayong diesel. Kaya maaga din tayong umuwi.